Hello guys! For today's video, ayan, meron po tayong mukbang. Ngayon tanghali na yan, tanghalian po namin. Ay nagluto po kami ng uh, ta dalawa pineapple.
Oo. Pine, ano, no, pine.
Kahit saan, dyan, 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 meron yan.
Meron dyan, sige kay Tibuli.
Ayan, sim sinisimula na po ang boodle fight.
Tibuli.
Kaya na tayo par.
Maghugas ka na kamay doon, ha.
Ito po eh!
Dito mo na.
Oh, simula na po guys. Siyempre yung kamay ko.
Na, muna mangunga ang may ulam. Dami oh.
Ayan.
Dami kay Mami Carol oh.
Tawag.
Kaya kumain ka na.
Kasi ano si Rere?
Asa si ano, si Jervin?
Sa trabaho.
Mamaya na yon.
Asan ang cellphone? Tawagan mo si daddy mo.
Ah, yung sabaw oh.
Oras ba tapos pagsamba?
Sarap.
Eleven.
Sarap ng langka.
Eleven.
Sarap ng langka, oh.
Eleven. Ano pa?
Evelyn.
Sunog. Sunog na guys. Kasi nagugutom na kami.
Hello guys. Nalulot, natututong na yung isda guys.
<laughs> Yung chef cook nagugutom na din.
Be!
Akin na.
Binaka na.
Binang! Tawagan mo daddy mo.
Lumapang na yun.
Tibuli.
<laughs>
Tawagan mo si daddy mo.
Tawagin daddy mo kakain.
Wait lang.
Grabe yung bahay mo, Toy. Grabe, oh.
Yung sabaw napunta na dito.
Ano to? Kumain ka na, Toy.
Pakalop na.
Lang ka.
Yung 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 opera, ano na, natagas dun sa green.
Mm-mm.
<laughs>
Tama na yan dito, Arnel.
Nakakain na lang po.
Yung natagas na yan.
Grabe ang nagkakatas ka dyan, par.
Nata, ano ah. Hmm.
Huwag ka malikot, bibi.
Lima, lima.
Tinawagan mo na dyan?
Nga lang.
Nga lang ba? Ang dami na kanin mo.
Anong isda to?
Hmm.
Duwarik.
Ha? Ay, may sili tayo dyan.
Si Warik.
Ano mo ah? Ano? Ano ba yung kamatis?
Ay, nalaglag.
Mm. Wala kamatis.
Yeah.
Ito, hindi ito mahahalang anak ko.
Doon.
Eh, bilisan mo na. Tumawa ka na.
Well, gusto mo himayan pa ng isda?
Sinagot na ba?
Ayaw mo ng isda?
Kami six lang.
Si Totoy hindi na.
Oo, si mami na lang kamo.
Mukha ka ng halot.
Buko ka sa tabi.
Yan, no?
Hello guys!
Mm, ay.
Langka kayo dyan, langka.
Hmm, mamaya kain kakain tayo kakao.
Mm-mm.
May kakao dun.
Kakao.
May kakao dun, dalawa, diba?
Ba yan, nauga?
Hindi na kinakain. Ay, niluluto pa yun.
Anong daganang kuya?
Ano ito ba?
Mm.
Ba't kinakain si
Ang bigat.
Yung ano natin, par.
Totoy?
Ay, mm, ano pala?
Anak, huwag mo iuga lamesa. Ano pa yung ano?
Pangit. Totoy, ang, ang ribbon ni Totoy ay pinakamatalino.
Alam mo yung champion? Yung mabilis na nalalaman na.
Ano, Totoy?
Hindi.
Hindi ba?
Mabait.
Ang mabait. Mabait talaga yan. Dapat pinakapogi, ano?
Yes, mapin ako tubig.
Meron din gano'n, may pinakapogi, Totoy.
Hindi, may pinakamahilig.
Siguro na ako eh. Nagbike.
Pinaka?
Mukhang peya. Mukhang peya.
<laughs>
Mukhang pera.
<laughs> Mukhang peya.
Ay, meron gano'n, mukhang pera.
<laughs> Mm-mm.
Ano yung pinakamukhang pera dito?
Kaya tabang.
Ito, yung dalawa.
Hmm?
Di na, dalawa na yan ah.
Yung dalawa.
Isa lang to.
Bakit hindi dalawa?
Kala ko nga dito sa isa.
Si Kuya mukhang cellphone.
Dalawa to.
Lahatin mo.
Pala to.
Matabang yan.
Si Jajang mabaho ang puki, ang mukhang pera, tsaka ito.
Mamaya maghintay ka kasi.
Mama.
Hmm, tama.
Ayaw sagutin yung daddy mo.
<laughs>
I-chat mo.
Sarap.
Juicy. Juicy. Wait lang.
Chat mo, marunong ka ba mag-chat?
Ay, ayaw na ni Totoy, oh.
Ito nga.
Siguro may ginagawa si daddy kaya hindi makataw, hindi ka maka, hindi makasagot.
Ah! Uy, wag ka uminom dyan!
Hmm.
Kanya. Ka na naman.
Ah, yung katagpo niya doon sa may mangga, yung kausap niya, ito pira niya.
May baso, mamaya.
Nandoon. Si ano?
Hmm? May yata yun si Kylie.
Hindi yun. Hindi yun.
Si Kylie yun.
Ang love na.
Kylie? Baka si Nicole.
Nakaputi.
Hmm.
Yun yun, si Kylie.
Oh, di crush yan eh, kuya.
Hindi.
Tingnan ko, tingnan ko.
Ang ingat. Ay, ay.
Kamukha ka ni, Tin, ni ano.
Huwag ka mabaho ang brain.
Tomboy yun eh.
Mabaho.
Mm-mm.
Ay, hello guys.
Hindi nag-vlog ako.
Ay, nagbablog. Mabango pala, hindi mabaho. <laughs> Binabawi ko na.
So guys, oh. Ganito talaga pag napapag-ubusan na.
Wala nang ano. Sabi sa Hindi, hayaan mo na.
Kay ate nga daw yun eh.
Plato tayo.
Ito nga ang paborito ko eh.
Hindi, New Year.
Ulan.
Eh, sa kanila, ako kumakain lang ganito lagi eh.
Ano pa ako din?
Sayang kasi hari ng kanin to eh.
Pag malamig
Hmm.
Hmm.
na.
Malutong kaya to.
Tubig!
Picture mo lang si daddy mo.
Uhaw na ako eh.
Nasaan niya? Ganyan ko.
Diba?
Umalis na ba si Beth?
Nasaan niya?
Iya pa.
Ang tabang guys, yeah.
Hindi dito.
Guys, ang tabang. Yung pa malamig.
Hindi.
Walang asin ang, ang tutong niyo, walang asin.
Ah, sa totoo. Ano yan?
Hindi mo na. Dito na lang oh.
Alam mo kung paano
Yeah,
<laughs>
patuyin to?
kadiri ka.
Paano patuyin to?
Hindi din dito sa tabi.
Mali!
Oh, tamo.
Tibuli. Uy, uy, wag lang.
Kumain ka na.
Guys, kain kayo guys.
Uy, bakit tinapa? Ulam ko yan.
Pagkain ng pobre, langka at saka isda.
Uy! Ano sa'yo nga kinuha?
<laughs>
Aagawan pa dito, andyan ang marami.
Ay, itong dami oh.
From Quezon.
<laughs> Ito daming isda oh.
Hmm.
Ano?
Hindi na ako makaka...
Nag-aagawan andyan ang madami.
Hindi na ako maka... Maka...
Akin yun.
Ito pa, ito na ang baso.
Tira mo si Jervin.
Hindi, oh, andun.
Wala nang ano, langka.
Hindi pa
Hindi pa, dami pa ate Karon.
Hindi, hindi ako makasalita, guys.
malamig, mamaya pa.
Tubig pa lang yan.
Dami pa ate Karon.
Sarap, di ba? Langka.
Nag-aagawan.
Nag-aagawan. Pag ganitong ulam dito, guys.
Sabi ni Bino, kakunti daw yung sabi ko pag nagulay, marami.
Pag ganito na ang ulaman
Di nakain. Si Bino, di nakain niya,
Uy, akin yun ah!
dito, talagang hindi
langka.
Akin to!
papatawarin.
Kaya pala sabi niya, bakit kasi langka ang gugulay eh?
Huwag na ako sanay. Malalaglag! Huwag
Dahil,
Ba't ayaw niya binang nilangka?
natin sayang yung cellphone niya dyan ah.
Ah, yun ang kalaban niya kay mukha niya. Kaaway niya.
<laughs>
<laughs>
hindi. Kumain.
Saan ko dalawa yung ano ko?
Samantala nung kabataan, ito paborito niya, ang gulay.
Naalala niya ako bataan niya.
Oo.
<laughs> Alam niyo guys, nung bata pa kami, uma- tanghali hapon, gabi, ito ulam namin.
Ay, nata mo. Yan eh.
Langka nga, wala pang lahok.
Langka, wala pang lahok.
Wala lang.
Agawan yun. Pero ang pawis nun, mais-mais.
Langaw, hoy!
Wala pang lahok, guys.
Mais-mais.
Naalon.
Kaya kasi, makikipag-agawan eh.
Ah. Ako.
Di ba titigil?
Sarap.
Ang tigil niya.
Yan guys, magtapos na tayo.
Halo ka, nagaganda tapo na.
Kung nagustuhan niyo sa amin ang, ang ba, uh, budol fight namin, like and share, comment lang po.
No, mamaya meron na.
Thank you so much.
Sige na.
Hindi.
Bye-bye.